Hello Philippines and hello world! <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong buhay na naman. At heto nga at masayang masaya na naman ang anak ko. Napakahaba ng kanilang bakasyon. Tuwing wala nga siyang pasok, sumasama siya sa akin para maglibot samantalang ako nagtatrabaho. Pero okay lang yun para may taga-bitbit. <laughs> Heto nga at napagod na yata ang anak ko. Eh sino bang hindi mapapagod sa kasakay baba? Pagkatapos, gutom na nga daw siya kaya pinakain ko muna. Kung saang 7-Eleven kami malapit, doon ko siya pakakainin. At heto nga at halabira kami ng halabira. Naghihintay nga kami ng sundo dyan. Ay, pinaghintay kami ng 40 minutes, nakakaloka ang tagal-tagal. <laughs> Inip na inip ang anak ko. Abay, muntik na kami umuwi. <laughs> So ayan nga, tapos na ang maghapon namin pagkatrabaho dito at pupunta na kami ng palengke para mamili ng pagkain at mauulam ngayon. Bumibili nga ako ng suklay at saka toothbrush, o diba? Ewan ko ba, ba't gustong gusto ko yung toothbrush dyan? At ayan nga, at bumibili si Maro ng pagkain niya at nagugutom nga daw siya. Tapos mamamalengke kami. So ayun nga, at tapos na kami mamalengke at pauwi na kami ng bahay. Ramdam ko na rin yung pagod dyan. Pagkatapos napakainit pa, nakakaloka. Tirik na tirik ang araw. Pinagpapawisan na nga ang anak ko. Pagdating nga namin ng bahay, naglalaro na siya at ako naman, ihahanda ko na ang kanyang ulam. Nagpabili nga siya ng giniling at namimiss nga daw niya ang ulam na ito. Hayan nga at ginagawa ko na siya. Hulaan nyo na lang kung ano yan, charot. <laughs> Ano ba ang tawag nyo dyan? Tortang giniling, di ba? At heto naman ang ulamin ko mamaya, hulaan nyo na lang kung ano yan. <laughs> At ayun nga, tapos ko nang iluto ang ulam ng aking anak at ang ulam ko naman ang susunod kong lulutuin. O di ba, gintong-ginto ang kulay. Pak na pak. Let's eat.
Hi guys, kain po.
Let's go. Ombre-ombre. <laughs> Ang ulam ko ay, oh, ang tinapang ubod ng tinik. Masarap kasi siya. Tsaka yung ulam ni Maron. Ano yan, anak? <laughs>
Itlog na may giniling.
Kain po tayo.
Ito lang guys, sarap ah.
Tapos toyo na may pampakinis ng kuris. Ang kamatis. <laughs> Sarap. Napakalilamnam na isda na to, no? Kahit ubod ng tinik. <laughs> Anong ulam niyo dyan? Kain po tayo. <laughs> Masarap ba, anak?
Sobra.
Sobra daw. <laughs> Oo nga. <laughs> Malasa siya kasi nga sa breadings na nilalagay ko. Hindi na dati kasi flour at saka lagay ko ng kung ano anek eh.
Wala.
Hindi masarap. Mas masarap yung breadings na.
May okay na.
Okay, I love you all and I thank you. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Kahit na konti kayo.
Bye guys.
Love you, bye-bye.
Ingat.
<laughs> Ingat.